Kung ikaw ay mahilig sa numismatics o ang koleksyon ng mga lumang barya at medalya, maaaring narinig mo na ang tungkol sa nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton. Isa ito sa mga natatanging piraso ng kasaysayan ng Pilipinas, isang bihirang uri ng uh, token o medalya na may kaugnayan sa panahong kolonyal ng Amerika sa bansa. Pero ano nga ba talaga ito? Bakit po ito mahalaga sa mga kolektor at sa ating kasaysayan? At magkano na ang halaga nito ngayon sa market? Yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito at simulan na natin yan sa kung ano po ang pinagmulan ng uh, nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton na ito. Ayan. Ang uh, nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton ay isang espesyal na token na ginawa noong taong nineteen twenty-eight sa ilalim po ng pananakop ng uh, Estados Unidos o U S dito po sa Pilipinas. Ang salitang jeton ay isa po itong uh, terminong uh, Pranses na nangangahulugang token o medalya. At uh, madalas po itong ginagamit noon para sa commemorative coins o promotional tokens. Wala pong uh, espesyal na record kung saan eksaktong uh, ginamit ang La Bella Filipinas Jeton. Pero malakas ang uh, paniniwala ng mga eksperto na ito ay isang souvenir token o isang promotional item na may kinalaman sa isang event o kumpanya noong panahong iyon. Dahil ang uh, pangalan nito ay La Bella Filipinas, nangangahulugang uh, The Beautiful Philippines. Ayan po ang halug-, uh, kahulugan ng La Bella Philippines. Uh, Filipinas. Ayan, La Bella Filipinas, ang kahulugan po niyan is The Beautiful Philippines. Ayan, may haka-haka na maaring ginawa ito bilang isang simbolo ng kasaganaan at kagandahan ng ating bansa sa ilalim po ng kolonyal na pamamahala. May mga numismatist o eksperto sa barya na naniniwalang ito ay maaring ginamit sa isang trade fair, exposition o bilang isang reward token sa isang kumpanya. Subalit dahil po sa kakulangan ng opisyal na dokumentasyon, nananatiling misteryo po ang eksaktong layunin nito. Ayan. Ngayon ay ano naman po ang itsura at disenyo ng uh, nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton. Ayan, or ang uh, bagay na ito. Isa po sa mga dahilan uh, kung bakit uh, hinahangad ng maraming kolektor ang nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton ay ang kakaibang disenyo nito. Yan, sa kanyang harapang bahagi o overside ay makikita po natin ang isang imahe ng isang babaeng Pilipina. Ayan po, nakikita natin. At uh, ito po ay nakasuot ng uh, tradisyonal na pananamit. Maaring ito ay sumisimbolo po sa kagandahan o dignidad ng mga Pilipina noong panahon ng mga Amerikano.
Yan, sa gilid po ng imahe ay mababasa natin ang salitang uh, La Bella Filipinas. Yan, La Bella Filipina, na siyang pangalan po ng uh, jeton na ito. Yan, sa likurang bahagi. Yan, sa likurang bahagi naman o uh, kanyang uh, reverse side ay ayan po yung kanyang uh, disenyo. Hindi po gaanong uh, malinaw ang uh, eksaktong disenyo nito. Pero maaring ito ay may simbolismo na may kinalaman po sa ekonomiya or, or kultura ng ating bansa noong mga panahong iyon. May mga bersyon din na nagpapakita ng logo o marka ng isang kumpanya na maaring nagpapahiwatig na ginamit ito bilang isang promotional token. Isa pang mahalagang aspeto ng token na ito ay ang uh, materyales na ginamit po dito. Depende po sa bersyon, maaring gawa ito sa tanso or bronze o iba pang metal na nagbibigay dito ng matibay at premium na kalidad. Ngayon ay gaano ba kabihira or ka-rare at magkano ang halaga nito ngayon? Yan, ito po ay binebenta ng isang uh, online seller kay Carousel. At uh, tingnan po natin yung kanyang uh, presyo. Yan, ito po ay kanyang uh, ibinebenta sa halagang twenty-one thousand pesos. Yan, twenty-one thousand pesos. Ngayon ay uh, dahil po sa pagiging uh, misteryoso at bihira ng uh, nineteen twenty-eight La Bella Filipinas, uh, La Bella Filipinas Jeton, isa ito sa mga hinahanap-hanap ng mga kolektor ng lumang barya at saka medalya. Hindi ito isang opisyal na perang nagamit sa sirkulasyon, kaya hindi, hindi po ito masyadong kilala sa publiko. Ngunit sa mundo po ng numismatics, ito ay itinuturing na isang historical gem. Sa kasalukuyang market, mahirap pong matukoy ang eksaktong halaga nito dahil napakabihira po nitong lumabas sa mga auctions o bentahan ng collectibles. Subalit, batay po sa mga naunang bentahan ng mga kahalintulad na token at saka medals, maaaring umabot po ang presyo nito sa libo-libong piso hanggang daang libong piso. Depende po sa kondisyon nito at sa demand ng mga kolektor. Kung ang isang jeton ay nasa mint condition o halos walang pinsala or damage, mas mataas ang halaga nito. Ang mga may gasgas o kaunting kupas ay maaaring magkaroon ng mas mababang presyo. Pero dahil po sa rarity nito, nananatili po itong mahalaga para sa mga numismatist.
Ngayon ay bakit po ito mahalaga sa kasaysayan ng Pilipinas? Ayan, bukod po sa pagiging isang collectible item, ang uh, nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton ay isang uh, piraso ng ating kasaysayan. Nagbibigay po ito ng sulyap sa ekonomiya at, at kultura ng Pilipinas noong panahon ng mga Amerikano. Isa rin itong paalala na bago pa man dumating ang kasalukuyang sistema ng pananalapi at uh, komersyo, yan, or commerce dito po sa ating bansa, mayroon ng mga ganitong klase ng token na ginagamit para sa iba't ibang layunin. Ang pagiging misteryo po nito ay nagdaragdag sa halaga at kahalagahan nito sa mundo ng numismatics. At ayan, ano naman ang aking uh, opinion tungkol dito? Para sa akin ay ang uh, nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton ay isa po itong mahalagang simbolo ng ating kasaysayan na dapat bigyang pansin natin, hindi lamang ang mga kolektor, kundi pati na rin ang mga ordinaryong Pilipino. Hindi lang ito isang lumang token, kundi isang uh, bakas ng ating nakaraan, isang paalala kung paano po natin pinahalagahan ang sining, ekonomiya at kultura noong, panga, noong mga panahong iyon. Dahil po sa limitadong impormasyon tungkol dito, sana ay magkaroon ng uh, mas malalim na pananaliksik upang mas maintindihan natin ang tunay na halaga at kahulugan ng token na ito. Sa mga kolektor, kung uh, makakakita po kayo ng nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton, maaaring isa na ito sa mga pinakapambihirang piraso ng kasaysayan na maaari po ninyong uh, pag-aari. Ano po sa tingin ninyo? Yan, kung ikaw po ay bibigyan ng pagkakataong magkaroon ng isang uh, bihirang koleksyon, bibili ka ba ng isang La Bella Filipinas Jeton? At uh, dyan po nagtatapos ang ating uh, usapan tungkol sa nineteen twenty-eight La Bella Filipinas Jeton. At kung uh, nagustuhan mo po ang video na ito, huwag pong kalimutang i-like at i-share ito para sa mas maraming Pinoy. Uh, yan, para yan, malaman din po nila ang tungkol sa ating uh, mayamang kasaysayan sa numismatics. Maraming salamat po sa pakikinig at kita-kits po sa susunod na video.